Viral na yon, Boy Tapang, nagwawala sa harapan mismo ng fans ni Cherry White. Mainit ngang pinag-uusapan ngayon ang tunay na ugali ni Boy Tapang sa likod ng kamera. Ito'y matapos gawin ang bagay na ito sa fans ni Cherry White. Ang masaklap pa nga rito ay nakuhanan ito ng video na labis ikinagulat ng marami sa naging asal nito. Kamakailan nga lang ay inilabas ni Boy Tapang ang tunay na ugali umano ni Cherry White. Sabi pa nga ni Boy Tapang, nananakit raw umano ng pisikal itong si Cherry White. Subalit pagtapos nga ng live na iyon ni Boy Tapang ay itong si Cherry White ay agad-agad namang pumunta sa Raffy Tulfo in Action. Isa nga sa inireklamo nitong si Cherry White ay yung ginawa umano ni Boy Tapang na pagwawala habang nagsuswimming sila. Nagselos umano itong si Boy Tapang sa mga nakasabay ni Cherry White para mag-swimming. Grabe nga raw ang galit ni Boy Tapang sa ginawang iyon ni Cherry White. Samantala, ibinahagi naman ni Boss MJ ang isang video na kung saan nagwawala itong si Boy Tapang dahil sa selos. Makikita nga natin sa video na itong si Boy Tapang ay hindi nagpapaawat at grabe pa ang lakas ng sigaw ni Boy Tapang. Maging si Boss MJ nga ay nagsalita na patungkol sa tunay na ugali ni Boy Tapang. Ayon pa nga rito kay MJ, ay hindi na raw umano niya nakilala si Boy Tapang dahil parang nag-iba raw ang ugali nito. Sinabi pa nga rito ni MJ na ang title raw niyang Boy Tapang ay palitan na raw ng Boy Nervyoso. Anya, dapat ikaw si Boy Nervyoso, si Boy Duwag, kasi hindi ka talaga matapang, Ronnie. Isa kang malaking duwag. Ayon pa nga rito kay Boss MJ, si Boy Tapang raw ay parang isip bata dahil hindi raw kaya harapin ang mga nararanasan niyang problema. Maging ang mga ilang netizen nga ay hindi na natutuwa sa mga pinagagawa ngayon ni Boy Tapang. Sabi ng isang netizen, sana nananatili na lang simple si Boy Tapang. Samantala, hanggang sa ngayon nga ay wala pang pahayag itong si Boy Tapang patungkol sa nakuha ng mga video na kumakalat ngayon.